Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kasagsagan ng split up nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, pinagmumura ng daddy ni Liza Soberano na si John Castillo Soberano sina Cristy Fermin at Ogie Diaz. Sa latest episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, ibinahagi ni Ogie ang screenshot ng post ng daddy ni Liza noong December 2. Ayon sa post, "Cristy Fermin putang ina mo at putang ina niyong lahat ng nakikialam sa may buhay ng may buhay. Lalo na ikaw Ogie, mabait pa anak ko ganyan magsalita. Bukas may live akong gagawin or sasabihin about you. You all woke up the beast." After 7 minutes ay nagpost ulit ito ng isa pa. "OGD, bumalik ka na lang ng pagtinda ng turon. Para yung bunganga mo ay hindi putak ng putak about other people's business. Ang isigaw mo na lang is turon lumpia. Di ba dyan ka rin nag-umpisa?" Depensa ni Ogie, ang pinag-uusapan daw noong panahon na iyon ay ang hiwalayang Kathniel. At hindi siya, o ang anak man niyang si Liza.
Pinag-uusapan ng buong mundo ay yung pagtatapos ng relasyon ng Kathniel. Asan ka doon? Asan ang anak mo doon?
Hihintayin daw nila ang live ni Daddy John at sasagutin daw ito ni Ogie. Hindi naman nila alam ang dahilan kung bakit ito nagpost ng ganon. Ika naman ni Ogie ay baka lasing lang daw ito at noong nahimasmasan ay dinilit din ito ang mga post. Dinipensahan din ni Ogie ang tungkol sa pagtitinda niya ng turon.
Kung nananatili akong nagtitinda ng turon ng araw, wala sa kinalalagyan niya ngayon si Liza. Eh, ikaw tong puro kareklamo nung araw. Kung sinunod ka namin, palagay mo may mangyayaring maganda sa anak mo.
Binanggit din ni Ogie ang isa pang post ni Daddy John. "They're too fucking much. Bakit hindi na lang kayong dalawa ang magtirahan? Add nyo followers nyo, di ba mas bongga? Para may makain kayo. Don't forget, malapit na ang Christmas." Sagot naman ni Ogie.
Daddy, wag ako. Wag ako. Kasi kung may alam ka tungkol sa akin, mas marami akong alam tungkol sa'yo. Kung gusto mo lang magbulat-latan tayo dito. Diba? As in, don't me.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.